Si Summer kumakain. Tayo ng manok, balon-balunan ng manok po ang kinakain niya ngayon. Buto ito eh, ng yung softball ng manok, yung sa mga joint. Yan o, malalambot naman ito eh. Oh. Para hindi siya mahirapan. Lagay natin ng isa-isa.
Ah, ito. Ito na, oh, oh. Ito. Hanap mo, ito. Yan, yan. Maarte po ito eh. Di maarte siya.
Ito naman, pedigree to, pedigree.
Ganyan po pagpapakain ko dito. Tsatsaga lang po ako kasi kailangan eh. Alaga mo eh. Kailangan po pagtsagahan mo kasi kundi paano kung umarte siya, ayaw kumain eh. Kailangan tsagahin mo. Yan ang pagkain po nila. Hindi atay ng manok, balon-balonan, o kaya pedigree. Halo-halo po ito eh. Oh. Mix-mix na ito. Pagkain ng aso. Dry. Hindi basa. Oh. Napaputunga nga ka pa. Kain ka ng kain. Ayaw mo na. Ayaw na po pagka ganyan. Pag bumaba na siya. Ang, ang importante sa akin, ang importante sa akin, yung nakakakain sila. Kahit na sinusubuan ko. Kagaya kanina, si Winter, dahil matamlay kumain. Ginawa ko, sinusubuan ko siya. Yun ang mahalaga sa akin. Kasi wala naman akong ginagawa. So, alaga ko silang dalawa, si Summer at Winter. Kahit sinusubuan, susubuan ko. Basta kumain sila. Kasi ano po yan eh. Yung aso, yung aso ha, pag hindi kagaya ng tao, pag masakit, masakit sasabihin niya. Yan walang sasabihin niya kasi wala naman, hindi naman siya nakakapagsalita. Kaya kailangan tiyakin ninyo, nakakakain siya ng ayos. Kasi pag nakakain siya ng maayos, masaya siya. At masaya ka rin na ikaw nag-aalaga, di ba? So wala naman akong ginagawa. Di tiyagain ko.
Oh, di po ba? Kayo, kaya, kaya, kayo kaya, ang ganon, di kaya gawin nyo rin ang ginagawa ko? Baka pwede, baka sobra-sobra pa sa ginawa ko ang gagawin ninyo. Okay. Ang mahalaga dyan, yung pinakakain nyo po sila. O, la, ibababa ko yung bala sila. O, ngayon, binaba ko. Yan o. Ngayon, kung gusto nila kumain, ayun lang, nandiyan lang. O. O, yan, nagtsatsaga siya, o. Eh, ganyan talaga yung pag-aalaga. Maya-maya lang, maubos na nila yan. Sige, hanggang dito na lang po, ano? Hanggang mamaya. Sana inyong meron kayo natututunan, ano, sa pag-aalaga ng aso. O, hindi yung iba kasi, eh, basta nagaganda sa aso, pero hindi naman naalaga ng maigi. Yung iba, pinakakain nila, tira-tira. Ano makukuha ng aso sa tira-tira? Pakainin nyo yung hindi tira. Eh, kagaya ko, at ay balon-balon na, tira ba yan? Hindi, bago luto yan. Buti pa siya, masarap pa. <laughs> Pagkain niya. Eh. Sige po, ano, hanggang dito na lamang ang ating mag-video sa mga aso. Like and share. Si Summer po yun. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.